Hello, what was up mga kalodi? Welcome sa ating YouTube channel. So may panibago na naman tayong vlog para sa araw na to. Bali sa vlog natin ngayon mga kalodi, samahan nyo ako mag-change oil. Kung nakita nyo sa unang part ng video natin is bumili tayo ng engine oil. Ang brand niya po ay RS8. So magre-review tayo ng bagong oil na gagamitin natin kay Kuya. Re-review natin kung maganda ba tong oil na to. So bago-bago lang din tong brand na to. Tingin-tingin na rin ako ng review na to sa online or sa YouTube at maganda naman daw po yung mga review ng oil na to. Kaya ngayon, susubukan natin. Mula pala sa Taiwan itong oil na to. So gawa siya ni Red Speed. Ito siya. Ito yung nabili natin. RS8. Synthetic na po na oil. Ecoline po yung nabili natin. 20w-50. So, ililinkin ko na lang yung description. Ano nga bang meron sa oil na to? Tignan. So, ito po Tricor technology manufactured by Hydrocracking. Meron po itong temperature control, shear stable, friction modifier, kinetic viscosity. Itong kinetic viscosity, maganda po yan mga lodi. Smooth engine action. So, yun. Yung mga gears natin sa loob ng makina, kung paano sila mag-function. Tapos, race formula, ayan. Ito po yung mga gusto ng mga kalodi natin dyan na racing. Long ride formula, ito yung isa sa mga gusto ko dito sa oil na to. Kasi mahilig kami ni OBR or ni Mrs. mag long ride. Tapos, clean environment. So, that means na eco-friendly po tong oil na to. Synthetic formula or synthetic performance, 20w-50 API SL, RS8 synthetic engine oil. Eco line po yung nabili natin. Ito ay 1 liter po yung seal niya. Ayan, dito nyo malalaman kung authentic ba yung nabili nyong oil. Meron pa siyang barcode. Tsaka ang kagandahan dito mga lodi, ang ganda ng lalagyan. Ayan. So, may takip siya. Sana natin. Silyado talaga siya. Siyempre, alog-alugin muna natin.
Pwede na siguro yan. Ano kaya ang amoy nito? Ano siya mga lodi, amoy candy. Wala ko nakikita niyo yung kulay, pero kulay yellow siya. No? Salin na natin ito mga lodi. Ayan na po mga kalodi. Naisali na po natin ang bagong bloodline ni Kuya. Pakita ko nga pala sa inyo mga kalodi yung pinag-change oilan natin. So, maitim na po siya. Ayan po. Ayan. Maitim na siya. So, same dami siya ng stico. Tingnan natin, paandarin natin si Kuya mga kalodi kung totoo ba yung sabi-sabi nila na umuusok daw ang RS8 oil. Eto na, the moment of truth. And so, di naman siya umuusok. Wala namang usok na lumalabas. Stable siya compared sa dati. Kasi sa pinag-change oil natin, hindi man umaandar ng ganito katagal to eh. So, i-rev natin ng konti. Wala namang usok. Ayan. Ito mga kalodi, ito yung patunay na ang sabi-sabi ay hindi naman totoo. Hindi naman po siya mausok. Oh. Wala nga kausok-usok. Oh. Tapos naging stable pa yung motor natin. Oh, walang usok. Walang usok. Ayan. Kaya mga kalodi, dito ko na siguro tatapusin ang ating vlog. Ay bagyo. So, umuulan pa rin sa amin. And umaambon nga habang nagbablog ako dito eh. Sana nakatulong ito sa mga gustong gumamit ng RS8 oil.
Abangan nyo nga pala yung part 2 ng vlog na to. Titignan natin kung gaano ba talaga kaganda itong RS8 oil na to. Kung nagustuhan nyo nga pala ang vlog na to mga kalodi, huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, share, at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. Malaking tulong po yan para sa ating YouTube channel mga kalodi. Pala ulit si KeniRider na lagi nagsasabing mag-iingat kayo sa daan. Keep safe and be safe, kabalen. Bye-bye!